I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang Can't Buy Me Love ay talaga namang inaabangan na ng maraming bablis ang bawat episodes dahil talaga namang nakakabitin ito. At nag number one agad nga ito sa Netflix in just two days pa lang. Kaya naman maraming mga bula ang sobrang natuwa patungkol dito. At talaga namang nabalita na nga rin ito sa T V Patrol. Lalong-lalo na nga ang scene na ito ng ating Donny at Belle na talaga namang itong araw ang first kissing scene ng ating DonBelle. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na ito nga ang ating Can't Buy Me Love ng ating DonBelle ay inilabas na nga sa Primetime Bida at agad nga itong nag-top seven. At ayon pa nga guys dito, good morning, we rank number seven overall for our pilot episodes. Grabe, grabe. Thank you Lord. Cargo unang pagtagpo. Dahil two days pa nga lang ito ang inilalabas sa Primetime Bida ay talaga namang nag number seven nga agad ito. Kaya naman marami na namang mga bula ang naging sobrang proud sa ating DonBelle dahil grabe nga talaga ang mga karakter dito ng ating Donny at Belle sa kanilang ginagampanan as Bingo at Caroline na inaabangan na nga ito gabi-gabi. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.